Di ba si Carlo yun? Di ba si Carlo yun? Ba't yung nagbabantay? Kasi may bagong, may bago kaming guard dito. Hoy! Ba't ikaw nagbabantay dyan? Ha?
Pinagpahinga ko lang yung nagbabantay si Sir Chief.
Ba't mo pinagpahinga? Ha?
Awa ka naman sa tao, kanina pa yun.
Ba't ako maawa? Ba't ako maawa? Ikaw mag-decision, ha?
Di naman ganun.
O, di naman ganun.
Maawa ka sa tao.
Ako maawa, eh. Guard nga siya dito. Dito ba?
Nandyan.
Huy! Ba't ka nandito? Ha?
Nanonood pong Batang Quiapo.
Sobrang buhay mo, pati boss, pati mga ilaw dito. Oh, ano? Oh, doon ka maglibang, huwag ka dito. Di ba si Carlo yun? Di ba si Carlo yun, guys? Ba't yung nagbabantay? Kasi may bagong, may bago kaming guard dito. Tayo na ba alam mo na yun, ah. Ba't siya nagbabantay dito? Huy! Ba't ikaw nagbabantay dyan, ha?
Pinagpahinga ko lang yung nagbabantay si Sir Chief.
Ba't mo pinagpahinga, ha? Gusto mo kayong dalawa dito mag, ano, eh, mag, mag-guard eh, ano? Ano?
Maawa ka naman sa tao, kanina pa yun.
Ba't ako maawa? Ba't maawa? Eh, sabi ni dad ko, guard lang siya dito sa bahay namin. O ano? Nasaan siya ngayon, ha?
Sa G-room.
Ba't mo pinupunta ron?
Hindi ko pinapunta.
Kapal din ang mukha mo yun, oh. Oh, ako ng ano, camera. Ti, parang bats ka sa bahay. Ikaw mag-decision, ha?
Di naman ganun.
Oh, di naman ganun.
Maawa ka sa tao.
Ba't ako maawa eh? Guard nga lang siya dito. Sabi ni daddy, ano, ano, may palag ka ba?
No.
Tingnan mo din eh.
Ano sinasabi?
Mag-trip kayo eh. Dito ba?
Nandyan.
Uy! Ba't ka nandito? Ha?
Nanonood pong Batang Quiapo.
Sobrang buhay mo, pati bukas, pati mga ilaw dito. Oh, ano?
Nanonood pong Batang Quiapo.
Ba't ka, ba't ka nanonood dyan? Di mo kapit yung mga ganan. Bagay. Di ba guard ka lang dito? Ha? O ba't ka nandito?
Nanonood po ako eh. Pwede naman manood dito dito.
Ba bawal mo na dito.
Pwede po, pwede.
Eh, guard ka lang.
Uy, di naman ikaw may-ari.
Sa may labas lang siya titira. Doon siya natutulog. Doon siya manonood. Oh, doon ka maglibang. Huwag ka dito.
Giancarlo, papatayin na ako na ano. TV.
Ano yung ano mo eh?
Yun, Sir Chief.
Kapal din, kapal din ang mukha mo eh, no?
Gagi ito.
Dito ka, pasok dito. Yan, diyan ka lang bantay. Bago ka, bago ka makapasok sa bahay namin. Sinabihan ka na ni Daddy. Na, uy, sabi talaga.
Uy, wala naman sinabi.
oh. Yan, diyan ka lang, yan. Diyan ka, oh, diyan ka, upo ka lang dyan, oh.
Saan ako boss? Po.
Oh, dito, yan, dyan. Upo ka dito.
Ito po. Sir Chief, dito lang po. Ito po.
Huwag dyan, huwag dyan, huwag
Dito lang.
Opo, dyan.
dyan. Diyan ka upo, yan, diyan ka upo.
Lo.
Yan. Gusto mo? Bakit? Guard lang siya dito.
Sa tawa mo.
Huwag siya kaangal sa akin.
Oh.
Anak ko yung 150.
Sir Chief, dito ka na.
Sige, okay lang ako dito, Giancarlo. Hindi, okay lang.
Itong... Uy! Lo!
Ano? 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 Ah, ano? Yan, dapat na sa iyan. Maligo ka.
Oo nga.
Hindi ka nag-ano ha. Hindi mo ha. Kala mo ha. Hindi dapat na sa iyan. Palamunin ka ha.
Gagi.
Nanonood pong Batang Quiapo.
Sarap buhay mo ha. Ang sarap buhay mo.
Sir...
Palamunin ka lang dito. Tandaan mo.
Oo na!
O ano?
Ito. Susumo kita kay Sob.
Ubo ka.
Wala ka talagang awa. Uy, Sir Chief, palit ka muna dun.
Sige, Giancarlo, kaya mo yung bata mo.
Putik na bata yun ah. Susumbong ko yun kay Sob.